Huwag pa kinagat, huwag na huwag mong pipisain. Patay tayo diyan.
Yan mga chong. Narito na kami sa kwan. Aming pwesto ulit at ah,
Tayo bumili, gabot ang kabili ng gabot pare.
yung minalas na kaunti. Ilan ang ating nadali.
Ano, lalagyan ng gatong yun? Uy!
Kain tayo.
Oh, lalagyan gatong?
Ano kayo pare?
Ay, ang ulam yun!
Ay, pagkakataon, ang ah, di sa
Pare, nabibili ng gabot talaga na ako. Bigla may lumabas na mo.
ang tawag ito, yung ang takaw ng steam.
Hop.
Wala akong problema. Tama pare, tapos
Napakalasa uric acid. Uric acid, tapon ng steam, tapos ng steam, soft drink.
Wala, parang anduin toyo ay.
Tira magtubig. Sabi ko tong, mga ilang araw ay pag-auli yan.
Ayun ang pinupuna ko kay Tutong pag inom niya ang energy drink.
Dapat na inom ng energy.
Yan mga chong.
Araw-araw.
Sa aming ulam. <laughs> Medyo
Kape.
O pare, huhulog ko na to ha. Oh.
Yan, sige.
Wag!
Sayang ay.
Hindi pa nakulo.
Ayos yan. Ito ating babangi.
Yan.
Susugba na natin to.
Yan, para kuwan.
Okay, naluluto. Ang kukulo saan?
Gapo na gapo.
Walang hito.
No hit.
Wala na na tayo ba sa disposable. Laro pala nasa kanila, karoro na sa Manila.
Yan, nagagahit ng mangga sa Chong Marlon. Paasim. Asim daw di umano. Eh, asim, asim na asim agad.
Mainit ang tubig dito, nasa kabila malamig. Kaya palit tubig.
Pagod.
Ano galing sa Tamaulipas kayo kabilang yun eh? Sa Tamaulipas.
Galing kasi niya. Sunsun namin yan, ni Felix na may
Ito, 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 kabila yung kabila pare, ito kabila.
Mga namamana na rin pala.
Hmm.
Ito, galing to ng bae.
Saan? Ano to? Kakain na, gutom na eh. Babad-babad muna tayo.
Ayan.
Hindi.
Kita na pare.
Ngayon lang nakapaligo
Ang baba pa.
Pare, may dala pare dyan kunin, camera eh.
uli ay sa loob na ilang buwan.
<laughs>
Camera action!
Kaya nabalot na.
Ayan mga chong, ating tatlong pirasong huli.
Ay.
Kinamatisan na.
Meron naman tayo lagayan na.
Madami.
Takip.
Madami. Ayan mga chong, oh. Papakuloy lang at kakain na.
Una mo yung mga nag nag-aiste.
Ayan mga chong, oh, may nag-aayos din na.
Kamusta mo si parang Jumong?
Yung! Kaway kaway!
Wow! Ano ba sino babutin mo?
Oh, Bikini Man.
Hey, yeah.
<laughs>
Pare, kanino ba akong papalit ito?
Wala. Oh.
Papalit daw kay mga ano, kanino ka mga papalit?
Ha?
Kaya daw ipapalit.
Marami.
Kay nakamura ba ka?
<laughs>
Ba tayo mamura noon?
Ano ko pala yan?
Shoutout naman dyan.
Sarap mag-inom.
Oh, si Boy Suntok, oh, langoy na langoy.
Oh, tiga, may sasagot nga pala ako. Nakita ko Shout out, mga kaibigan!
Sige.
Dito kami, para relax-relax lang.
Piti na yata eh.
Barkada ko yan yan.
Ano pangalan? Doon na. Iwala.
Sabi, si Gerald Sumaltad, pogi ng San
Nagkakalan Laguna. Laguna.
Ah, mga chong, uh, isa-shoutout ko nga po pala yung uh, nakakita sa akin nung isang
Bartolome, Balulay.
Mister Lakaw, no? Mister Lakaw.
araw na si Pladero Glenda. Uh, shoutout po sa iyo. At saka si Darius Baldovino.
Nagkakalan Laguna.
Nagcarlan Laguna. Ayan po.
Si tatay mo!
Thank you po.
Ay, tatay mo, huwag ka na magtampo, ha? Shinout out na kita ngayon.
Yan. Shoutout kay tatay mo.
Okay.
Yan mga chong, oh, ang ating kanin.
Oh! Pwede na yan!
May dala tayong parumalas.
Pare, pwede na!
Dito na rin niluto.
Oh. Oh, dini.
Ito pa ang kanin natin. Ah, ito pa ang kanin ha. Dami kanin ha. Yan mga chong, oh.
Parang
Oh, kain na na mga chong.
Eh, wala yan.
Dini.
Oh.
Hindi pare, ring kutsara.
Ikaw may sabaw ngayon, anak.
Problema ko lang.
Pati laman.
Yo, pare, natakip. Oh, ikaw magtakip.
Sige, sa buhay lang, may
Diyo, kala Diyo, kaya dali.
Yo, takip ang kaldero.
Kain na na, kain na na mga chong.
Kain.
Kain na na!
Sa bola ang ano nga niya, no?
Namin na lupa pa.
Napa, bata ko, ikaw mo. Pre, padalas na muli.
Ha?
Tingnan mo. Ay, eh.
Oh, daming ulam.
Pre. Eh, ako, naliligo naman.
Tagal, no? Ano?
Ako tumagay.
Mm-hmm.
O, Barbara, piyo na.
Kapila ito mga chong.
Hindi pa pwede, nabatangan!
Are, pare ka.
Balikan pa natin yung ano.
Ay, tubig yun. Ay, sa puti.
Hmm.
Are, are, tubig. Ito, ito, ito.
Di, di. Di yan. Yo, yung habla.
Hmm.
Pare, pare.
May naliligo pa.
Tubig yan, tubig yan.
Matuhawi natin yung daiwan. Ang lapit naman.
Hmm.
Oo nga, kuha ka natin. Pag-uwi.
Hindi talaga pwede mo ng tubig sa gutom.
Ngayon, padalas.
May isda yun, meron yung isda.
Oh.
Oh, tama na.
Balik, balik. Nabatangan ay.
Kuha ng kanyang papa eh.
Naliligo eh.
Ba, may ulam din na. Yung din yan.
Hmm. Ano ka nga?
Wala, lagi na ulam yun.
Hmm. Uy. Hmm.
Ito.
Padulasan eh.
Ano, Mang Chow!
Meron na kayo.
O, ikaw muna para, G.
Kanin pa.
Yun, magpadulas. Wala. Sige, ako bahala sa yung papabili. Oh.
Kung walang gana rin.
Yun.
Yun.
Sakto.
Malalapit na kayo.
Wala eh. Ang ulam mo. Ulam mo. Ay.
Pare, ano mo ng konti. Kumain ka. Lalagyan pa natin ang huli mamaya yan.
Yun eh. Baka sakali. Dapat naman niya si Tatak din eh.
Yan daw, pero mo ano, lagay mo na sabaw.
Alay, alay tayo.
Hirap lang maano ko na yun at may namama.
Palitan mo na.
Lagi.
Tapon mo na yung ano.
Oh, hito.
Sigurado napakainin ng pag ako ha.
Hilaw pa yun.
Hilaw pa ano?
Hilaw pa yun. Mamaya maya yung hito.
Ay, sabaw.
Pala yan ah.
Ano ko na ulam?
Rito.
Ano ulam?
Yan daw, pero mo na nito.
Bawal yan. Wala kami gagamitin tubig.
Eh, ano siya?
Ay, bawal nga.
Hmm, sakit. Mamaya.
Hati na kayo dun.
Hindi, sando.
Okay, okay.
Pogi ka talaga.
Natin sandok.
Hati na kayo ni Russell. Doon.
Yung hati na lang kayo to.
Oo.
Walang baso.
Wala. Walang baso.
Ano?
Bay, kanin, bigyan kanin.
Ano kanin doon ha? Sa kaldero.
Kanin.
Diba?
Ano na?
Ito yung takip.
Abay.
Ay, tubig. Oh, Reo. Inom ka.
Ah, pwede mo akot ka.
Huwag ka na. Hindi mo na kinay.
Ay, pa sagante. Sagante.
Saan ka, huwag ka papakalasan ha.
Markandida niya makikilim
Huwag kang papakalasan tayo, gawa na ako. Thank you.
Napakanin doon ha.
Ito pa oh.
Tayo pa kanin. Mamaya, mamahuli kayo ha. Balik.
Lagi ng tubig lang.
Ayun. Pan pa?
Patanggal umay tayo mangga.
Wala na.
Oo, ulit, sabi mo ulit.
Oh, sabaw kayo, sabaw. Sabaw kayo, sabaw. Baka pwede nitong hito, no?
Pwede na.
Hindi na ako paningin.
Huwa, toy.
Kita ko ilalim.
Kuha, yun, yun.
Tando yo.
Oh, oh.
Pero sa galit na hito.
Huwag ka na.
Yun ito, ito.
Ikaw na nga nakahuli, ikaw pang kakain.
Ah, ah, may nga ba ako nakahuli?
Ano, luto. Basta't nanisid.
Nagtang...
Hindi ba lang humigas yung aking pana?
Kami bang kumain ng ganun?
Ari pa, eh. Agad eh, lamoy. Tama na sa iyo yan.
Pag hindi ulo buntot.
Hindi ka nakahuli ng hita.
Amin ang laman. Okay. Ano, tunaw pare?
Di sa ano.
Hindi ko alam.
Pare kita, minahuli ka na ka? Ay?
Basta't naman nanisid.
Para yata
Eh, na ano ngayon?
Ha?
Sabi ni pare kita, basta kami nanisin.
Hindi man lalo sa akin panaan.
Tapos ano. Kung di kumana ka dyan, ito
Sakit
Ay, tara kami sa, sa
tayo
mo natin sa ano.
Palok Lake.
inihaw natin.
Di tayo magtuloy sa Palok Lake.
Sa'yo camera.
Sa Palok Lake.
Kaya mga chong,
Sa palengke, hindi man puro wari kayo na yun. Yung
pagkatapos natin kumain, babalikan natin yung ano, babalikan natin yung laywan. Pupuhagin ni Chong Pidik. Tara, let's go.
Balikan natin yung laywan. Bubuhagin natin. Mukhang marami tayong pulot eh.
Letter mo.
Sakali nga makakarami tayo. <clears throat> Kailangan yun, nasa bangin. Yung pataas yun. Aakyat tayo. Bago makuha. Wala na pa ngayon.
Apoy. Parang pulutan na yung maglaro ng apoy.
Ay, bangin. Pero pag ang loob na rin kanino na nakakasakop.
Dali mo na, Ray!
Mahirap-hirap tumakbo eh kapag napangagat. Kita na itaklob mo yaring tuyo. Ayan mga yan. Dapat ay doon na nagdikit. Baka mahampas yun kaagad.
Kala madami oh. Dami pinagtanggalan na yun.
Ayun, ayun.
Nandiyan, nandiyan? Abutan tayo din eh. Patong mo na pare rin.
Hanap ng papak. Tupperware pa oh.
Hmm, dala. Oo, oh, saan?
Kanabot kaya.
Ito. Ano ba?
Hindi, yung...
Ah, parang ang hirap. Hop. Update namin kayo mga kachong ha. Oh. Ayan mga kachong, nandito na tayo. Ang hirap lang at talagang bangin. Lapit-lapit na konti yung ano. Ay yung ano mo, paglalagyan ng
Prepare mo na yung patungan, tapoy.
Oo. Isa hindi ka sa bandang reta, hawakan ko yung ano. Paglalagyan ng ano.
Aray, sa magulang na rin.
Ay, wag na yung isa.
Magulang at hindi natin kailangan yung magulang.
Ano kaya hindi pa naalis?
<laughs> Hindi kailangan ng magulang ah.
Hinahakot.
Nakakakot na.
Yun lang ating mga parents na kailangan natin.
Ah, magulang na yan.
Hindi ko rin, dati din. Pulo.
Ang gulay.
Yun, ang pulo. Pag, kang, pag ikaw ay kinagat, huwag mong pipiratin.
Magulang, pulot.
Parang gumalaw. Hindi naman dadali. <laughs>
Wala na yun eh.
Pinakang
Wala na. Ay, rin na lang pala.
mapakit sa loob. Ayaw may
Yung sa loob yung
Ayos lang yun.
taklob.
pulot, baka pulot yun. Tapik-tapikin mo.
Yan.
Hawakan mo yung apoy at yung ilapit ng konti.
Tapik-tapikin daw.
Tama mo kaya ka, natailat ko na lang mumuha.
Ah, yung pa ng konti.
Ginagayang-gayang pa.
Huwag pa kinagat, huwag na huwag mong pipisain. Patay tayo diyan. Baliktad mo kanina. Mm-mm. Isa, bitaw
Ulit ulit dito.
Wala.
Eh, yan, yan, yan,
Baka may kon.
ayan, ayan, nakapagkitang pulot ay.
Nahakot na. Wala na, oh, hakot na.
Ayan, yan, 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 yan. Are puting are. May naman kaya are? Are, are, are.
Ano, malingkit?
Oo.
Ay, puting nga.
Bisan, wag mong pipiratay, ba ikay nakagat. Pupuyo kang kaniyan.
Hmm. Wala na, inuubos na.
Oh, hindi wala na.
Sinisipsip na nila mga katribe. Ito, huh.
Wala na, oh.
Oy, oh. Oy, bisa. Wala na eh, sinisipsip na nila uli, oh. Kinakain na nila.
Yung pangit sa nakal nakalagot na yan.
Nagro-rolling ba yan?
Mm.
Wala, inuubos na lang, inuubos eh.
Saray na lang mga chong, ang natira. Lulutuin na lang natin doon sa ano.
Hindi yan mga kagat pag ganyan. Nakalayas lang yan. Wala, wala naman.
Hmm, baba na.
Inuubos na nila. Kinain na na kinain.
Ay, ayan, are, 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 are.
Pero hindi na alis di yan.
Oo, are, dalawang puting are.
Oh, basta may bahay na itong pa.
Are, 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 are. Mm.
Sabi lang naman yung
Kaya,
Na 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 ako yung nakita mo.
isa na unakunan mo ba? Aka na nga. <laughs> Okay.
Ah, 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 ah. Ah, meron pa.
Nakuha naman, mga katribe, konti. Isa na. Isa na.
Yeah, oh, Ben.
Baka naman ako yung ma...
Ano niya? Ano, meron pa naman. Ha?
Wala na.
Ay, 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 puting yan.
Wala din.
Are?
Wala nga.
So, yun, yung nakuha natin.
Baba na kayo.
Oh, tayo tayo na tayo baba. Paspasan na lang yan kaunti. Are, palipadin na lang yan. Itabi mo sa apoy. Palaki-lakihan mo yung apoy. Hindi yan mangagat. Sinisip-sip na ulit nila eh. Ang init. Ay, ay, abot ka dyan.
Wala na yun.
So, ano, iniinom ulit niya ng mga yan.
Aray ko.
Titingnan mo yan. Paspasan mo konti. May, may madali diyan.
Ayun, nandali na.
Huwag na huwag mong pipisain kahit kinagat. Huwag mong, ako, huwag kang gumayon. Yun, isa kagat. Higitin mo lang. At ako. Yan, nakagat na. Ito pidik. Aka na, aka na, aka na, aka na. Tatanggalin ko.
Wala na.
Pere?
Papa, kalmo lang ako, napagkal ako sa ulo.
Ayan, napagkagat. Pag nakagat po kayo ng laywan, huwag niyong pipisain. Huwag niyong papaspasin. Lalo tayong kakagatin niyan. Ito yung naging huli. May konti itong laman. Pulot.
Yan mga chong. Pinapapak na, nakuha natin pulot. Oh.
Ang dami ng takde na wala ng laman.
Sarap!
Ah.
Oy, husay itaw.
<laughs>
Talaga nga rin, kuhan. Dito lang sa probinsya, meron
Talaga ito na, nahakot
Yan.
ito.
Nahakot na pala naman.
Ay, San Marlo, oh.
Wala ito sa Manila.
Nguyang-nguya.
Kayo, kaya-kaya ng pulot, oh.
Wala nga na uhod, pero pahin na. Tusing sa tamis.
Wala na.
Samot patuloy dito rin ang kinuha.
Natural, natural.
Magaling sa bata. Tsaka sa matanda.
Kinukuha din yung uhod.
Ako din ang nila.
Meron pa?
Ah, ah, nagdadaro pa si Ute kung meron pa eh.
Ay, di wala na pala itong tao. Lahat tayo tuloy.
Mamaya, mamumuhag na tayo.
Kagay, kagat. Kagatin mo, dali.
Anong lasa?
Tuloy, puhagin mo na doon. Tuloy.
Ang lasa.
Nasa poste.
Matamis? Eh, eh, parang
Tamis nga.
Meron daw pukyutan.
hindi ay.
Ah, nasa mangga.
Natulo.
Saan?
Ah, ah, <laughs> oo nga.
Kami alam mo huwag noon. Walang hanap doon eh.
Yun.
Ano?
Yun mga chong. Tinira.
Ah, lambalok. Pulot ano? Takam mo.
Yan.
Meron pa. Patak mo na konti ng balong. Ha? Patak mo na konti.
Ah, seryoso, seryoso naman ay, oh.
Para masarap.
<laughs> Para masarap baga. Ah, kailangan baga seryoso pag nagluluto para masarap.
Oo. Para masarap.
Ah, kala ko naman eh. Ayos.
Para to, magkano ka na pambuhat. Pahila pare.
Hila na.
Napapakulo na ng konti. Tapos na yan.
Kaya papakulo na lang doon ng kaunti. At uh, pwede na yan.
Hindi, meron.
Nilagyan pa yan, namamantal niyan.
Hindi, meron din yan. Meron pa.
Okay, update namin kayo mga chong. Pagluto na ha.
Aray, meron na yun. Aray, aray, oh.
Yan, ang dami pag-ari.
Aray, madami, oh.
Ang dami pala rin. <laughs> Ang dami. Babagong banto.
Yan mga chong. Palas na kami. Ah, uh, medyo hapon na. Ay. At uh, kahit pa paano tayo nakaraos na po ng isang isang atake, isang lusob.
Iniwan na namin yung mga baka sa harapan sila. May, may mga obligasyon pa eh. Magkukusot pa yata ako.
Pati ako.
Ay, tara, tara, mga Yo.
Ah.
Ay. Sige po mga chong. Maraming po salamat at hanggang sa muli.
Wala. Payop yung iyan. Ika, iyan na. Okay na ba yan? Sige, rolling na yan ah.